Hello mga burikat, for today's video mga kaburikat, another day, another life, another trabaho na naman tayo.
Kinuha ay, tapos na.
So naglaba pala ako dyan ng aking uniform mga burikats kasi araw-araw talaga ako naglalaba.
Habang nagluluto ako, naglalaba ako, nilabhan ko yung
Natapos ko ng uniform kong laban, so nilaban ko na rin yung aking kumot, kaya ayan, magsampay muna ako mga kaburikat.
nagsampay. <laughs> Naglaba ako ng kumot ko habang nagluluto. O, diba? Para habang nagluluto ka doon naglalaba ka, mabilis yung trabaho. Grabe ang init dito. Mga 5 minutes lang tuyo na to. Tingnan nyo, oh. Init. Oh. Pero ano, tanghali na dito, oh, ganyan yung init dito. Isampay ko to mga 5 minutes, luto, ano na to, tuyo na. Ay, naubusan ng tubig tsaka pagkain yung ano ko. Ibon, mamaya ko na sila bigyan. Grabe init, oh, magsampay mo. Nagsampay. Dito ako nagsasampay sa loob. Kasi ano eh, tawag dito. Grabing init. Dito ko sinasampay. May sampayan kami dito sa loob ng ano, ng bilor or ano namin, heater ba tawag doon. May sampayan dito. Dito ko isampay yung kumot ko. Mabilis lang ito matuyo kasi mainit din dito eh. Sampayan ko lang siya. Mabilis lang yan. Mabilis lang ito matuyo. Kasi ano, sobrang init. Ano ba ito? Nangyari? Bakit ganito? <laughs> Hindi ko maano. Ay, nasa ano pala siya. So, ganyan lang. Yung bedsheet ko doon. Kumot yan, kumot. Tapos pagkatapos nito, maglaba ko ng bedsheet ko, sandali lang. Ito ng macaroni. Kunti lang naman na macaroni ko. Ito kasi si ano lang. Madam Munira at saka si Madam Muna lang.
Tatlo sila, tatlo lang.
Ha?
Tatlo lang.
Oo. Si Nadja. May kasama ako dito. Bagong hire. <laughs> Si Maring Nadja. <laughs>
Sino to? Sino?
Wala, nag-vlog ako.
Ah.
Magluto ako ng ano, macaroni, tapos salad. Magluto ako ng ano namin, pansit. Tagal naman yung pansit ko ng macaroni. Wala tayo lang, walang ano, cabbage. Ano lang, carrots lang. Hindi. Carrots saka ano lang. Bell pepper. Carrots saka bell pepper lang talaga.
Tapos meron kaming ano, atay balon-balunan. Ano namin ito ilagay sa pansit. Magluto akong pansit. Ulam namin. Kanila Madam macaroni. Ito sa atin to, babe. Ito ba ang bihon?
Oo.
Oh, ito ba, di ba? Mabilis lang ito maluto. Magluto kaming bihon, guys. Pansit bihon. Magluluto kami. Ay, puno na yung tubig ko. Mag-boil ako ng ano, tubig. Akala ko, anong oras na? Alas 11, mag alas 11 pa lang pala. Lagay ko yung kaldero sa pinasok ko yung kaldero sa tag dito, cabinet. Wala, saan ko nalagay? Ay, ito pala. Busy kami.
Ito ba, saan nilalagay ba?
Ah, dito tayo. May kawali dyan. Luto ako ng pagkain nila amo. Tapos magluto din ako ng pagkain namin. Meron din, may peeler na ganun, oh. Mabilis lang. Ayun. Ay, meron pala. Andun yata yung isang itim na peeler. Ito. Pangsahog ko sa, wala, be. Wala dyan yung itim na peeler.
Wala. Ito, ito lang. Ito oh.
Tama.
Maganda siya eh. Ang puti niyan, iwan ko natapon ko yata. Kasama sa pag nag-ano ako ba?
Doon sa ano?
Oo. Maganda din yun. Natapon yata yun.
Pero ay, hindi ka makalabas ngayon sa July, no? Ay, August.
Ayaw ko, December. Lalabas ako December, New Year eh. New Year, kalabas tayo.
Oo.
Pero ngayon,
Ano yun? Friday ba yun?
New Year, hindi ko alam kung Friday. Basta, labas tayo. Walang pera.
Ako naman kung asawa, 20K na.
Ha, sahod mo?
Wala ko malabas. Dala ko.
Oo, eh, wala pa akong sahod ngayon, di ba kakabalik ko lang. Tapos 2 months kaya akong walang sahod. Kasi di ba in advance ko, umuwi ako. Ay, ano lang pala.
Nag-advance ka dalawang buwan?
Isang buwan kalahati in advance pala sahod ko nung umuwi ako. Kasi di ba 18 ako umalis. So may sahod ako simula 1 hanggang 18, di ba may sahod ako?
Yeah.
O pa, ano, ngayong August may sahod ako pero kalahating buwan lang. 18 days lang pala.
Oh, 18 days isang buwan.
Eh, pero ngayong July, wala akong sahod kasi in advance ko yung umuwi ako. So, ano, August, katapusan ng August, may sahod ako pero ano lang, 18 days. Kasi yung, ano, 12 days, nakuha ko na yung in advance. Magluto kaming pansit. Ayan, isahog namin, oh. Sa ano yan eh? Sa kalapati, B.
Ano? Wag na.
Ayan. Eh, masarap yan. Isahog. Yung kahapon kinain natin na adobo.
Ah, yun ba yun?
Ginawa ko yun, ano yung sa kalapati yun na ano.
Akala ko yung
Ay, hindi yun. Hindi ito sa kalapati. Aywan ko basta.
manok yan ata.
Isahog natin yan. Yan, isahog natin sa ano natin. Sa ating pansit. Yung fresh na pagkain.
Hindi na yung dating iba sa sariwa.
Oo.
Ilang taon.
Dito, ano lang, pag
Dito lang ako nakita, ito lang nakita kong amo ko.
tinatapon. Nagkuha lang ako ng konti, nilagay ko sa taladya para pag kailangan ni madam, mayroon. Pero sabing ilalagay sa freezer.
Ano, spark na kinuha ko sa basura.
Yung,
Sabi ko, spark na to, pinakatapusan niya. Dalawang araw pinakuha sa akin.
hmm? Talaga?
Ay, inusan ko sa araw na lang.
Mm.
Ngayon akong kapitan galit.
Mm.
Kaya si Nasir, tinatanong, anong luto mo na dyan? Nagluto. Ilang araw, ilang araw, nakatatlong araw na to.
Kaya walang gana kumain yung mga anak niya. Mm.
Huwag na Nadia. <laughs>
Si ano ah, doon sa ano, doon sa kabila.
Hindi sila nag-ano.
Kahit doon sa kabila, sa nanay nila, ganun din, di ba?
Oo.
Yung pagkain doon.
Oo, ganun doon sa kabila. Oo.
Ako, tinatapon ko mag 2 days, 3 days na sa taladya na hindi nakain yung ano, yung rice.
Hindi, hindi. Oo, oo.
Nilalagay ko yun sa plastic kasi may, di ba, may farm si sir.
Nung nagalit siya sa akin siya, nagalit siya, nung nagalit siya,
Hinatid yan doon sa farm, pinapakain. Pinapakain sa manok.
may pusa sa labas, diba?
Mm.
Binigay ko.
Galit.
Hinahanap niya, oo. Yun ko, tatlong araw na kako to.
Mm.
Nung mga sinabi niya, huwag daw itapon.
Huwag itapon.
Di na ako tatapon, okay? Di na ako tatapon.
Oo.
Hinayaan ko na lang.
Oo. Huwag mo itapon.
Ano? Kaso inamag na. Ko, paano inanamag sa yung pusa? Hindi na pusa na sana. Bigyan sa pusa.
Mm.
Di si Nasir, hindi nakaano doon. Mga Nads lang nandiyan.
Mm.
Bigyan mo sa akin. Alam ko si mama nandiyan.
Oo.
Mga ilang araw yan. Spark nandito pa.
Ito kami ng pansit. Pansit. Wait, kuha ako ng tubig. Mainit na tubig. Para maluto siya. Lagyan natin sabaw. Ilagay ko yung ano, itong pansit. Hatiin natin. Ito kami ano kay pansit bihon. Ito. Ang liit naman nito eh. Pansit bihon.
Manipis
Oo, manipis. Hindi siya masyadong ilaga. No?
Hindi. Manipis lang siya eh.
Oo, mabilis maluto yan.
Iba yung bihon na ano no.
Iba sa atin.
Yung golden.
Oo, iba sa atin. Thailand yata yan. Ano yan? From Thailand. Iba yung ano. Nagutom na ako. Hindi ka nagutom?
Gutom na din.
Gutom ko. Kaya tayo pagkaluto nito.
Kulang pa sa ano.
Dati naatik ako sa pocketbook. Okay?
Ikaw?
Collection ako sa, nasa collection pocket, 500.
Pocketbook?
Oo.
Ako din dati nung dalaga ako.
Pero ngayon wala na, pinag-sell ko no. May YouTube na. Pareho din naman, no.
YouTube na naman.
Nandito na sila.
Music.
Oo, yung mga utang nandito sa YouTube.
Ah.
<laughs> At sa 10 pocketbook, no. Sa isang araw lang yan, sa umaga lang.
Hmm?
Naati kasi ako doon.
Mas kukunin ko siya kasi ilagay ko yung pansit. Pakuluin ko lang sandali. Luto kaming pansit. Tapos sa amo ko, ayan, macaroni. Sa amin ganito.
Hindi ako tumitikim ng luto niya. Pag ibang luto niya sa atin, sa yung sa itong pagsahog, di ba?
Oo. Ilagay ako sa oven eh.
Hindi ganun sa atin, Mina, di ba?
Yung?
Yung ganun sa atin, yung separate niya nila.
Oo.
Sa kanila, diretso tak.
Oo. Ilagay natin ito. Lagyan natin yung laman. Dami to, ba?
Ay, ano mo na yung dalawa? Hindi mo kumain si Bina. Pero sa Nepal, meron nito.
Oo. Sa Nepal na ano, na restaurant, meron sila nito.
Oo. Pero hindi siya kumakain. Ng ano, kumakain siya.
Kumakain din siya. Mm.
Tinanong ko si ano, si Regine, hindi daw.
Nang pansit.
Ganito, B.O., B.O., sabi ko.
Kumakain, oy. Kumakain niya si Mina.
Kumakain. Tapos tinanong ko, kasi bukas na magluto ng bihon. Ano si Mina kumakain? Hindi daw.
Kumakain niya si Mina ng bihon. Paborit niya nga to.
Kasi sa Nepal, merong ganyan eh.
Nepali, meron sa Nepal nito.
Oo.
Sa restaurant nila, meron sila nito.
Oo. Tsaka sa Bangla.
Mm.
Malambot siya no. Iba yung golden, matigas.
Oo. Mm. Mabilis maluto eh. Bilis.
Masabaw yun. Ay ito, maraming sabaw yan, no, iba.
Mm. Hindi mo nasipsip niya. Parang kulang yata yung tubig.
Ah, ilagyan pa natin.
Oo. Pansit. <laughs> Pansit, lagyan mo tubig din. Oh. Okay na yan. Pansit.
Siya mo ito, eh.
Hindi, ano yan? Salata yan, be. Salata Ayun o yung jerjer.
Inubos mo?
Ilagay ko yan sa ano, sa taas mamaya. Salata yan.
Anong tawag dito?
Ah, butat salata. Yung di ba may jirjir doon?
Oo.
Ilagay ko yan din mamaya.
Hindi na yung ate-ate mo, hindi na.
Hindi na ah.
Diretso na ilapag ito.
Oo.
Tapos macaroni.
Lagyan ko lang ng sauce. Hindi ah.
Ah.
Ito macaroni, iba to. Iba din yan. Lagyan ko pa yan ng mushroom. Ay, hindi ko nalagay yung mushroom. Kalimutan ko.
Iyan mo.
Ilagay ko, hindi, ilagay ko pa yan dyan ang mushroom para maluto siya.
Sa gilid, sa gilid. Akin na ako, ano nga macaroni?
Nakalimutan ko yung hindi, tapusin ko lang ito. Maaga pa naman, alas 12 pa lang.
Anong oras mo, di ba, alas 2?
Alas 12 pa lang. Maaga pa. Hindi ko pala nalagay yung mushroom.
Papakuluan mo na lang.
Kunti lang pala pag na ano. Oh. Okay na yan, lagay na natin yung sahog.
Kasi manipis lang yan.
Ang pansit. Oh, ayan yung tanghalian namin. Din may kanin din kami. Kain. Pansit. <laughs> Niluto ko na pansit. Dalawa kami kumakain dito. Dapat ganyan. Sarap.